Ikawalong Kabanata. Hindi ba umiiyak ang karunungan at inilalabas ng unawa ang kanyang tinig? Sa taluktok ng mga mataas na dako, sa tabi ng daan, sa mga salubungang landas, siya'y tumatayo. Sa tabi ng mga pintuang bayan, sa pasukan ng bayan. Sa pasukan sa mga pintuan, siya'y humihiyaw ng malakas. Sa inyo, o mga lalaki, ako'y tumatawag, at ang aking tinig ay sa mga anak ng mga tao. O kayong mga musmos, magsiunawa kayo ng katalinuhan, at kayong mga mangmang, makaunawa kayo sa puso. Kayo'y mga kinig, sapagkat magsasalita ako ng mga marilag na bagay, at ang buka ng aking mga labi ay magiging mga matuwid na bagay. Sapagkat ang aking bibig ay sasambit ng katotohanan, at kasamaan ay karumal-dumal sa aking mga labi. Lahat ng mga salita ng aking bibig ay sa katwiran. Walang bagay na liko o suwail sa kanila. Pawang malilinaw sa kanya na nakakaunawa, at matuwid sa kanila na nangakakasumpong ng kaalaman. Tanggapin mo ang aking turo at huwag pilak, at ang kaalaman na higit kaysa dalisay na ginto. Sapagkat ang karunungan ay maigi kaysa mga ruby, at lahat ng mga bagay na mananasa ay hindi maitutulad sa kanya. Akong karunungan ay tumatahan sa kabaitan, at aking nasusumpungan ang kaalaman at gunita. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ipagtanim ang kasamaan, kapalaluan, at kahambugan at masamang lakad, at ang masamang bibig ay aking ipinagtatanim. Payo ay akin at magaling na kaalaman. Ako'y kaunawaan, ako'y may kapangyarihan. Sa pamamagitan ko ay naghahari ang mga hari, at nagpapasya ng kaganapan ang mga pangulo. Sa pamamagitan ko ay nagpupuno ang mga pangulo at ang mga mahal na tao sa makatwid bagay lahat ng mga hukom sa lupa. Aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin, at yaong nagsisihanap na masikap sa akin ay masusumpungan ako. Mga kayamanan at karangalan ay nasa akin. Oo, lumalaging mga kayamanan at katuwiran. Ang bunga ko ay maigi kaysa ginto. Oo, kaysa dalisay na ginto, at ang pakinabang sa akin kaysa piling pilak. Ako'y lumalakad sa daan ng katuwiran, sa gitna ng mga landas ng kahatulan, upang aking papagmanahin ng pag-aari yaong nagsisiibig sa akin, at upang aking mapuno ang kanilang ingatang yaman. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula nang walang pasimula, bago nalikha ang lupa.
Ako'y nailabas nang wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimulaman ng alabok ng sanglibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako. Nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman. Nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman. Nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan, upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos. Nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako na gaya ng matalinong manggagawa, at ako ang kanyang ligaya sa araw-araw, na nagagalak na lagi sa harap niya, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. Ngayon nga, mga anak ko, dinggin ninyo ako, sapagkat mapalad ang nangag-iingat ng aking mga daan. Mangakinig kayo ng turo, at kayo'y magpakapantas, at huwag ninyong tanggihan. Mapalad ang tao na nakikinig sa akin, na nagbabantay araw-araw sa aking mga pintuang bayan, na naghihintay sa mga haligi ng aking mga pintuan. Sapagkat sino mang nakakasumpong sa akin ay nakakasumpong ng buhay, at nagtatamo ng lingap ng Panginoon. Ngunit siyang nagkakasala laban sa akin ay nagliligaw ng kanyang sariling kaluluwa. Silang lahat na nangagtatanim sa akin ay nagsisiibig ng kamatayan.